First lane.
Ito mo, yung dalawang bata, sumalubong oh. Nasa first lane na, nakasalubong pa. <laughs> Ayun oh. <laughs> Oh, pag ganun, takbo nila.
Hindi kasi pinapabayaan kasi ng magulang.
Uy, mali. Ito pa.
Hindi yan.
Sana bukas si Kuya.
Sarap, no?
Sabi ko pala kaya nang hindi muna ako kakain.
Mas masarap kumain ng pagkain doon. Sa cart niya. Kaysa yung ano. Kaya ano kaya yung meron?
Parang nakakaumay pag
Pag-order sa bahay.
Pag take out.
Hindi kasi siguro sobrang dami sabaw.
Pero pag sa cart, pag nakatayo,
Iba din na parang iba kasi parang cowboy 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 yung ano.
Dito madadapa. Diyan ka magdapa-dapa. Hindi ka masugatan dyan. Oh, yan. Yan ang kailangan ni Raiki, araw.
Ikaw. Tulungin talaga namin yung uso mo.
Raiki. Raiki.
Takbo na siya.